Kaya maingay kasi I think natutulog ang aking special someone. Let's keep quiet. And we will prepare a breakfast on bed. Mamaya malalaman niyo kung sino pa. Come, come, come. Since hindi na siya masyado kumakain ng pork and beef, so instead of, uh, aside from the chicken, meron ding baked fish with eto mga healthy salad na ito na corn and different uh, veggies. Yan. Bango. So, <sighs> eto na, nininervous ako. Pero I hope magustuhan niyo itong aking prepare and we shall, and I will be with you, be with me sa aking date na ito. In-invite ko siya dito sa hotel para talagang uh, kaming dalawa lang. Kasi pwede naman na pinuntahan ko siya sa bahay or pwede rin na in-invite ko siya sa bahay. Pero I opted na magkita kami sa isang hotel para yung bonding talaga, yung kaming dalawa lang. Tulog pa. Ano ba yan? Akong pinangarap ko akong dala ng pagkain. Masyado namang spoiled itong aking kadate. Anyways, gisingin na natin siya. Good morning, Rise and Shine. Breakfast is ready. <laughs> Hi, mother! Kala ko pa naman eh. <laughs> I prepared something for you. Kasi alam kong gusto mo ng chicken, so meron tayong chicken.
Ah, okay. Thank you, anak.
And um, roses for you.
Thank you.
Yan. <laughs> So, kamusta mama ang pagiging seventy-seven?
Okay lang sa akin. Ah, kita mo naman habang tumatanda ang mama mo eh, mas gumaganda, di ba?
Oo. Tama. Bakit? Anong sekreto mo, ma?
Sikreto ko.
Oo, bakit ka masyado? Bakit ka gumaganda habang papalapit ka sa eighty?
Eh, kasi ano eh, hinahabol ko yung ganda mo.
Oh, chas! <laughs> If only for that, tama ang desisyong ito na magkaroon ng ganitong klaseng pagkakataon. Between Mama and B B, I think this is the first time na nagkaroon sila ng pagkakataon na, na makapag-usap at to really bond together bilang mother and daughter.
Nung mga bata kami, terror yan, matapang. So she's very strict. She's, uh, she's trying to be a father and a mother to us at the same time, which sa ngayon ko lang nare-realize na it's really very difficult na to play both roles. Kasi I think being a mother and a father are poles apart. You can't, you can't really be one. She tried that. Medyo mahirap yon. At yun yung nangyari noon. Papayagan niyo ba ako mag-asawa?
Anong asawa?
Papasukin niyo na yung boyfriend ko. <laughs> Kaya ka nangyari ito, ma, kasi may papakilala ako sa inyo.
Eh, huwag mo ako bibiglain na baka bigla akong atakihin sa puso.
<laughs> Hindi. Sige, kumain muna kayo, ma. Tikman niyo yun. Bilang si B B, nagka, ngayon pa lang namin nare-rediscover ang isa't para kami mag-shota, diba? <laughs> So ngayon, na mas nagiging open yung relationship naming dalawa, mas magiging, magiging maganda, tsaka parang mahirap i-explain pero nakakapag-girl talk kami ngayon eh. Nasasabi ko sa kanya yung mga, yung, yung, to, to the extent ha, ng crush, yung, ay ma, pogi yun, mga ganyan. So ma'am, sino ang paborito mong anak?
Hmm?
Patay. <laughs> Ngayon na magkakasubukan. Hmm, sino ang paborito niyo anak?
Lahat kayo paborito ko.
Asas!
Kasi, matatandaan mo ba nung bata kayo?
Wala akong past.
Hindi, ibig ko nga sabihin, kung sino lang yung nagkakasala, yun ang pinapalo ko.
Uh, oo.
Eh, ikaw, may...
Oh, sino ang pinakamabait?
Siyempre, ikaw.
Sino? Wala naman ako nun eh.
Hindi, si Rostom.
Si Rustom ang pinakamabait. Sabi ko na nga ba eh. Eh bakit parang feeling ni Rustom eh hindi niyo siya love? Diyos!
Eh, kaya nga gusto-gusto na kitang sakal-sakalin ngayon eh.
O ba't ako?
Dahil akala mo, hindi kita love noon.
Aba, yun lang ang nakwento sa akin ni Rustom. Hindi niyo siya love.
No. No. Kasi,
Sabi ko, sige, hayaan niyo, kakausapin ko yan. Ay. Ayan. <laughs> Sabihin ko, kaka...
ang feeling niya, hindi, uh, hindi siya mama's boy kasi may selos, may selos para sa, sa sarili niya. Na yun na nga yung lagi ko siya inuutusan, hindi ko siya mahal. Kaya noon tuwing magpapa-interview yan, bakit parang sinisiraan mo ako sa interview mo? Lagi kong ginagawa noon. Kasi talaga sinasabi niya na hindi ko siya mahal, parang ganon. Malaki talaga ang tampo niya sa akin. Ngayon na lang, kasi nagkaroon na kami ng heart-to-heart talk na nagkakamali ka, Rustom. Sabi ko, mahal kita. Masipag ka kasi ka ako, madali kang sumunod. Kaya ikaw lagi ang inuutusan ko.
Si Rustom mabait yun eh. Yung laging masunurin. Siya yung at laging nag-aaral ng mabuti. Lahat ng ginusto ng isang ina sa isang anak, I think, yun yung uh, ginawa ni Rustom nung araw. Nakakatuwa naman na um, kasi nga, after all these years, yung pag sinasabi na sa harap mo ngayon yun, kahit na mayapa na siya, eh okay na rin. Ano ang wini-wish nyo pagdating sa sa um, pagdating sa pamilya?
Hinahanap-hanap ko yung katulad ng dati. Kayo nagmamahalan, nagtutulungan.
Mhm. Mm-hmm.
Eh ngayon medyo, medyo may problema na. Katulad nga ni Robin, di ba?
Mm-hmm.
Na hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin niya si Rustom. Ewan ko kung kailan kayo magsasalubong. Pero yun ang lagi kong pinagdarasal na sana magkaintindihan na kayo, tanggapin ka as B B. Uh, sana dumating yung panahon na yon dahil katulad mo na mm, napakahirap sa isang ina yung alam kong nag-iisa ka lang. Kaya kung magbabati-bati kayo, syempre masaya ako, di ba? Sa bagay mga kapatid mo namang babae, hindi naman sa, hindi mo naman sila mabibigla na tanggapin ka kaagad na ganyan, di ba?
Mm-hmm.
Pero nakita mo naman pag pumupunta ka sa bahay nila, buong puso ka naman nilang tinatanggap.
Mm. Okay. <laughs> Okay. Hindi, um, eh, well, yun yata ang komplikasyon ng, ng mga bagay-bagay. Kasi, pero ang importante, eh, okay na tayo. Na-date ko na kayo dito sa hotel. <laughs>
Ay, okay na tayo, anak.
Oo.
Wala namang problema sa atin, di ba? Hindi naman kita pwedeng tang itapon dahil tao ka <laughs> naman.
Ano akala nyo sa akin? I'm not a book. <laughs>
Kagaya nga niyan, ano, may time na iniisip ko bakit nagkaganon, di ba? Minsan sa isip ko, parang hindi yata pwede yung ganon. Pero ito,
Mm-hmm.
ang puso ko lumalaban.
Mm-hmm.
Umiiral ang pagkaina ko dahil anak kita eh.
Mm-hmm.
Umiiral yung mother's instinct, di ba? Tsaka yun na nga, isip at puso, nananalo pa rin ito. Yan.
At saka bottom line, Ano naman eh, wala naman. Oo, una natin pag-usapan. Pero it's nice to hear na ganun nga. Pero sa um, napakahirap pala nung kausap mo nanay mo, ano? <laughs> Ngayon ko lang na-realize. Ang ipinagpapasalamat ko sa um, kay mama ngayon, eh, syempre yung, yung acceptance, yung, um, yung katatagan ng loob, at yung, um, yung, at saka makikita mo kasi yung ano eh, yung, iba kasi yung, oh, tanggap kita pero malungkot ang mukha, di ba? Sa mama ko, nakikita ko, tanggap kita pero nakita ko natutuwa siya.